Good day, guys! Medyo mainit na nga yung panahon. Bago nga ako umuwi ng bahay ay naisip kong kumain muna ng ice cream dito sa Busali Alcazar. Masarap nga daw po kasi yung ice cream nila dito. Lalong-lalo na nga daw po yung ice cream nila na pistachio flavor. Paano ba naman kasing di sasarap tong ice cream na to? Bukod nga kasi sa napaka super thick ng texture niya, meron pa nga po siyang toppings na ground pistachio. Mapapasabi ka na lang talaga na I'm simply refreshing. Naalala ko na naman tuloy yung kabataan ko. Malimit nga na three flavors lang ng sorbetes yung natitikman ko. Yung chocolate ube nga saka keso. Yun lang kasi yung malimit na flavor ni Manong Sorbetero noon. Tapos nga lagi pang sinasabi ng mga tita ko noon, wag na wag nga daw po akong bibili ng sorbetes tapos ilalagay sa apa. Hindi daw kasi naguhugas si Manong pagkatapos niyang umihi. Alam naman natin na sa huling kagat ng apa ay meron kang malalasahang konting alat. Kaya mapapaisip ka na lang tuloy kung totoo ba yung mga sinasabi nila. Pero syempre, hindi naman talaga totoo yon. Ayaw lang kasi nilang bumili tayo ng ice cream dahil ayaw nilang magastusan. Kaya nga sa mga gustong makatikim nitong pistachio ice cream na to, pumunta nga lang po kayo sa Busali Alcazar. Sa tapat nga lang po yan ng Joan Metro Station. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.